Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Testing produces perseverance. Ang pagsubok ay gumagawa ng pagtitiyaga. Ang pananampalataya ay parang muscle. Tat lalakas lang ito pag may pressure, may resistance at may training. Hindi instant coffee ang faith. Pero ito, ito inaabot ng ipa, ipinapakulo, pinipiga, pero pagkatapos matapang, mainit at matatag. Hindi ka mabubuo sa comfort zone. Nabubuo ka sa prayer zone, sa brokenness zone, brokenness zone, at sa, sa Lord, hindi ko sa Kanya zone. Ano ang sabi niya dito sa James chapter one verse three? Because the testing of your faith produces perseverance. Ang inyong pananampalataya ay sinusubok at sumusulong ng inyong pagtitiis. Ayan. Salamat sa inyong panonood. God bless us all. Ingat po lagi.